Hello, hello guys. Andito po ako ngayon sa Jollibee. Bigla natin si Ate Myrna yung kasama minsan. Nasaan na kaya siya? Ay, ayun pala siya, oh. Wow, ang ganda mo naman dyan. So, nandito ko ngayon sa Jollibee Cabuyao. Kain-kain din pag may time. Magkano sahod mo?
2.7.
Sa akin ay 2.8. Dapat 2.6 eh. Meron nga si madam na hindi siya na ano. Hindi na. So ngayon dito kayo sa Jollibee dahil ayaw na namin sa Chowking. Dito na naman kami. Parang amoy baka, no? Parang malansa. Ganun parang lasa ng ano no baka, no? Alam mo, ang sarap pag ganitong bahay mo, yung aircon, malamig. Ang sarap matulog. Pero habang natagal, ang lamig-lamig. Lalamig lang sa amin pag nandyan yung isa kasi binubuksan niya gabi hanggang umaga. Pag kami oras lang. Yeah, yan po ang ano, katotohanan. Ito oh, guys, wala pang masyadong tao dito sa ano, Jollibee Cabuyao. Kasi wala pa pong ano, December. Pero pag mag-December na, yun, dadami na siya. Andyan sila ate, ano ah, si Ate Mel.
Meron at saka si ano?
Oo.
Si ano ng kasama niya.
Si Ate Ana. Ha? Yes. Yes. Sana all watching hatid-hatid. Dapat ganyan din tayo hatid-hatid. Ha? Social ko siya. Di ba no? Kaya naman, di ba? No? Masyado. Bukas pa rin ang ano, 16, 668.
Yung may tuta ko.
Ako. Yeah, that's all. Yan lang po muna for today's video. Bye.